Thanks God it's Friday! Nasa pangatlong araw na tayo ng rest day natin at nasa pangatlong araw na rin tayo ng paggagrab natin. Friday lang talaga ang pinakamagandang araw ng paggagrab at hindi ko rin maintindihan kung bakit tuwing Friday ang dami kong order na nakukuha. Kinukumpara ko siya lagi sa araw ng Huwebes at araw ng Sabado. Although mas malaki kasi ang incentive ng Sabado, kaya talaga namang mas masarap mag-grab pag Sabado. Pero sa paramihan ng order na makukuha, Friday talaga ang pinakamaraming order. Hindi ko rin talaga maintindihan kung bakit. Ngayon nga pala Friday, itinaas ni Grab ang incentive from thirty-one orders to thirty-four orders. Yun nga lang, hindi naman ganun kalaki yan ang nadagdag sa incentive. From forty-two dollars lang naging forty-eight dollars na yung araw na to. At dahil alam ko maraming orders na makukuha ko ngayong araw na to, isinet ko na ang target ko sa three hundred dollars kasama ng incentive. At dahil maaga pa lang ay umuulan na dito sa lugar namin, sure na sure ako na marireach ko agad ang target ko. Dahil kapag umuulan, alam niyo na nagkakasakit na katamaran ang mga tao dito, kaya hindi na sila lumalabas at nag-o-order na lang kay Grab. At hindi naman ako nabigo sa araw na to dahil nakakuha pa rin ako ng fifty-two orders, equivalent to two hundred fifty-two dollars at ang forty-eight dollars na incentive niya. Kaya naman kumita na naman tayo ng twelve thousand nine hundred ten pesos o kulang-kulang thirteen thousand sa loob lamang ng isang araw. Kaya naman, lubos-lubos na naman ang pasasalamat natin kay Lord sa lahat ng blessing na binibigay niya sa araw-araw. At sana naman ma-reach na natin yung five thousand followers bago man lang maubos yung sixty thousand minutes na naabot ko na. Bumababa na tuloy siya ngayon. Salamat po sa suporta. Hanggang sa susunod na video, abang-abang lang ulit.